Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Isang magandang araw sa iyo, Kaagapay. Welcome po sa programang Kwentong Kalusugan na papakinggan tuwing Sabado yan. Dito po sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Ako po ang inyong kasama, si Jo Cabrera Alabastro, at tuwing Sabado sinasamahan po tayo ng Tree of Life Wellness Center. Kasama po si
Mirna Arcega.
Miss Mirna. Talaga namang bare months na hindi na natin mapipigilan ang uh, nalalapit na Kapaskuhan. Ano po ba ang ating uh, uh, pamaskong uh, discussion para sa ating mga kaagapay?
Uh, ang, ngayon ay magpapasko na naman at uh, magkakainan na naman tayo. At uh, ang mangyayari niyan ay uh, magkakaroon na naman ng mga sakit. No? Ang topic natin ngayon ay uh, patungkol sa ano ang dapat uh, uh, malaman patungkol sa bakit ba nagkakaroon ng sakit na cancer. Ano ang dapat nating malaman para hindi tayo mabigla o hindi tayo ma-inform tayo kung ano ang mga pagkain dapat nating iwasan, especially ngayong magpapasko.
Okay, so yung mga iisa-isahin ba natin, Miss Mirna, yung mga pagkain na sikat na sikat na hinahanda natin sa ating lamesa?
Oo, atin pa atin na uh, atin na uh, pag-uusapan yan na uh, para alam mo kasi ang cancer ay isang uh, nutritional uh, deficiency na sakit. So ang daming nagkakaroon ng cancer at uh, ang daming namamatay. In fact, uh, six hundred thousand according to statistics na six hundred thousand people are dying of cancer every year. So, uh, isang malaking uh, malaking ano to, no? Uh, re- re- rate ratio, no? Kaya kailangan na uh, huwag tayong maging biktima. Malaman natin, ma-educate tayo, bakit ba nagkakaroon, bakit ba maraming namamatay sa cancer? So yan ang ating uh, tatalakayan na ang cancer shouldn't be a death sentence. Kapag na-diagnose tayo ng cancer o na-diagnose ng cancer, ay dapat hindi ito maging death sentence kapag alam natin kung ano ang gagawin. At uh, yan ang ating ituturo ngayong umagang ito, na mag-change ka lang ng lifestyle at uh, ikaw ay uh, at an early stage ng cancer, ito ay malaki ang tsansa na mapagtagumpayan mo. Kaya maraming namamatay sa cancer sapagkat uh, hindi nila alam kung ano ang dapat gawin, uh, bakit nga ba. So, ito ay kapag, kasi usually pagka meron tayong nararamdaman, halimbawa may bukol na nakakapa, inuunahan na tayo ng takot, ay magpagamot, uh, dahil uh, nandun tayo sa natatakot, may denial state, at uh, Hanggang sa later on, ang heartbreaking news naman nito, ano na, malala na yung ma-, nag-metastasize na, kumalat na yung, yung sugat sa breast, halimbawa weeping wound, ano, it's a wound that doesn't heal na nasa breast natin pag may breast cancer, ay talagang naknak na naknak na, sirang-sira na.
Mm-mm. Cancer.
Yun, yun, doon pa lang tayo, pupunta, pupunta ka rin pala sa doktor, ay pupunta ng early stage kasi ang early stage ng cancer ay ninety-nine percent na makaka-recover ka, hundred percent, I mean, gawin ko ng hundred percent, ano? So, huwag mo nang patagalin pa kasi at a late stage, less, less chance to survive kasi ang dami nang na-damage sa mga organs, kumalat na sa buong katawan.
Mm-hmm.
Doon dito ka maghahangad na ayaw mo mamatay, doon ka iiyak when it's already too late. Samantalang ang cancer is, is reversible kapag it's a lifestyle disease. If you change your lifestyle, hundred percent makaka-recover ka. So, yan ang dahilan, ano? Ang, ang, ang cancer is kumpara sa isang apoy, mabilis itong, uh, kumalat, magliyab. Pero pag may umuusok pa lang at an early stage, ito ay, uh, madaling masukpo. Pero pagka kumalat na, hirap na. Hindi mo na siya ma-, pag hindi mo siya inagapan, mahirap mo na siyang sukpuin pagka lumagablab na yung apoy, no? So, ganun din ang cancer. So, uh,
Okay. Uh, Miss Mirna, no, isa sa mga pambungad natin na discussion ay yung mga pagkain na cancer-causing food na hinahanda natin sa Pasko. And uh, kung kayo po ay madalas nang nakakapanood, nakakapakinig ng programang Kwentong Kalusugan, by the way, napapanood rin po tayo sa G C T V sa Channel one eighty-five. Yan po ay sa pakikipagtulungan ng Lighthouse uh, Media. So, kung familiar na po kayo, no, sa ating program, alam po ninyo na too much sugar, too much salt, ayan po ay uh, pagkain ng cancer. And magiging particular po si Miss Mirna dun po sa mga common Christmas food na hinahanda pag, uh, ayun nga po, Christmas food. Eh, ano po ba dito yung mga talagang nag-i-invite ng karamdaman, Miss Mirna?
okay, dalawa lang ang ating iiwasan sa kapaskuhang ito, matatamis at mga processed meat. So, dalawa lang yan. Anong-ano ito? I-discuss ko anong meron ito. Ang matatamis, no? Ito ay, uh, sabi nga, sugar is sweet, but it is a poison that will that will make cancer grow fast. Para ito ay, uh, lason na matatagurian natin. So, kapag ikaw nasa kapaskuhang ito at, uh, may nakita kang mga matamis tulad ng mga uh, siguro leche flan, mga ube, iwasan mo na muna yan. You know, kung ang baby ay gustong-gusto ang matatamis, ang cancer, ganyan din niya kagusto ang cancer, ang, ang matatamis. Candies, chocolates, uh, ice cream, cakes. Naku, love na love nila yan. Pero yung pala, ang matatamis, ang most damaging food na you can put in your mouth at uh, dahil siya ay uh, pababagsakin ng iyong immune system at uh, magko-cause ng inflammation sa katawan at uh, ang mga tumors, ang mga bukol, ang mga cancer ay nagiging more aggressive sa pagkain mo ng matamis at ang cancer ay mabilis na dumadami at kumakalat. Lalo-lalo na, naku, usong-uso ang milk tea, no? Donut, soda. Ang ginagawa niya, ini-increase niya ang damage, D N A damage, no? Kaya nagiging more aggressive ang cancer. Ano naman ang meron sa processed meat? Ano? Alam mo ba na kumain ka lang ng twelve hot dogs, eh, high risk ka na na magkaroon ng leukemia. twelve hot dogs lang, eh kung araw-araw may dalawang hot dogs ang kinakain mo. Can you imagine that? Kasi ito ay loaded with chemicals, preservatives, sodium nitrate, at uh, mga cancer-forming foods, at uh, ito ay tinatawag na culprit of all diseases, mga ham, spam, mga, mga bacon. Ito ay uh, uh, loaded with uh, uh, sodium nitrate na tinatawag na harmful chemical ito. Isang cancer-forming chemical na inilagay sa mga processed meat kasi ito ay nilalagyan din ng mga food coloring, texturizer, additives, high fructose, high fructose corn syrup. Ito tinatawag na uh, talagang uh, pinaka-worst food, ano, na siyang ilalagay dyan sa, sa ating mga processed meat para mapasarap ito, ma-preserve ito, tu-, tu-, tumagal ang lifespan nito. Pero pala ito ay uh, pagkain ng cancer. At kung uh, ito yung nakakatakot pa, pagka inihaw mo pa yung hotdog, no? At high temperature, nagre-release ito ng tinatawag na heterocyclic aromatic amines or H A A, no? Na nauugnay din sa cancer. Kaya iwas-iwas lang tayo sa mga pagkain nito, mga processed meat, matatamis, dahil ano ang nangyayari? Uh, ito ay hindi na-digest. Alam natin, it takes a month para ma-digest ng isang meat, ano? At pagkatapos, yung dinudumi mo ngayon ay yung uh, kinain mo pa last month. At uh, Alam mo ba, anong nangyayari? Pag hindi na-digest ang mga pagkain ito, ito ay naiipon sa ating colon, at pag naiipon sa colon, ito ay uh, pinagbabahayan ng trillions of bacteria, fungus, and parasite, at nagkakaroon ka ng to- toxin overload. At ito ay, pag may toxin overload ka, ikaw ay nagiging, kakaroon ka ng isang acidic environment. At ang acidic environment, kapag acidic ang environment, uh, sixty percent ng oxygen hindi makakapasok sa ating katawan, kaya namamatay. So ano ang tirahan ng cancer? Tandaan natin, isang acidic and anaerobic environment. Yan ay tirahan ng cancer. So pinapakain mo na ng cancer para they will grow fast and more aggressive.
Okay. Mm-hmm.
Pinapatira mo pa sila sa isang conducive environment where they live, they live uh, comfortably, and at the same time they uh, they multiply fast.
Parang inaalagaan pa.
Ayan. So tandaan natin yan.
Mm-hmm. Parang inaalagaan pa, no, Miss Myrna, kapag uh,
Yes, may alaga ka sa iyong uh, sa iyong katawan.
sugar. Mm.
Oo. So ang uh, ang sakit na cancer ay hindi naman nangyayari overnight. Uh, meron tinatawag na cumulative effect. Dahan-dahan, dahan-dahan. Sa dahan-dahan na yon, sa through the years ng mga kinakain mo, ay nag-accumulate sa katawan mo at siyang isang araw ay isang dreadful disease na big C, cancer. Tapos pagka nagkaroon ka naman ng cancer, na-diagnose ka naman ng cancer, tatlong bagay lang ang sasabihin ng doktor: cut, burn, and poison. The triad uh, treatment for cancer: surgery, chemo, and radiation. At wala nang iba. Kaya nagiging death sentence ang cancer dahil dapat hindi naman maging death sentence. Dahil alam natin na ang surgery, chemo, and radiation, ilan din ang mga success story. So, kaya nagiging death sentence ang cancer.
Okay, Miss Myrna, may tanong po tayo dito. Um, meron po siyang uh, uh, breast cancer currently um, on under treatment po siya. Tapos uh, sinuggest ng kanyang doctor na uh, laging mag uh, malunggay sa kasi para to, to protect yung kanyang bones. Kaya lang daw po nahirapan siyang kumain ng malunggay. Ano ang suggestion niyo po rito?
Okay. Ang uh, kapag ikaw yung na-diagnose na isang may breast cancer, may tinatawag kang weeping wound, no? Or ang isang sugat na hindi nag-heal. Uh, so, kakain ka ng malunggay, kumbaga sa ano, pa, hapyaw-hapyaw lang ng mga treatment, treatment, hindi ka gagaling. Kailangan holistic, totality ang paggamot mo. So dito sa Tree of Life Wellness Center, ang aming pinag-treat ay uh, first step namin ay nililinis namin ang entire colon. This is the absolute uh, first step para sa iyong kagalingan. Dahil naniniwala kami sa isang malinis na colon, cancer go away. Dahil wala silang tirahan, tinanggalan mo sila ng tirahan. Tinanggalan mo ng acid, tinanggalan mo pa sila ng toxins, yung tirahan nila natanggal mo, so wala na silang matirhan. So cancer go away. So pangalawang treatment modality natin ay tinatawag natin juicing therapy. Uh, uh, itong juicing therapy ay tinatawag natin superfood. So andito na yung vitamins A to Z na pwede mo ilagay, ipasok mo. Dahil if cancer is a nutritional deficiency disease, palitan mo ang kinakain mo at uh, bigyan mo siya ng juicing therapy, mayat maya yan, every hour yung first day na yon. Superfood, pinasuplayan mo ng superfood, pina-flush mo yung toxins in an hour time. So therefore, hindi ka na magkikreate na isang acidic environment. You do, if you don't feed cancer their food, which is sweet and processed meat, they they starve to death. You you starve them to death, they die a natural death. Hindi mo na siya kaya, kailangan pang habulin ng surgery. Itanggalin mo isang left breast mo, maya-maya lumipat naman sa right breast. Kasi sasabihin ng doktor, eat all you can, no? Eat anything. So therefore, lipat na naman siya sa right breast. Si, ta, uh, ano mo na, tatanggalin mo naman ng right breast, mamaya lilipat naman sa lung. So, uh, sa paniniwala ng Tree of Life uh, Healing and Weight Management Center, dito naniniwala kami, if you starve cancer cells to death, they die a natural death. Hindi mo na sila kailangan habul-habulin pa by operation, by cutting them off in your body. So, dahil sila'y namamatay ng natural death, at pa-flush mo yung mga toxins, ano, at pagkatapos nun, i-boost mo ang kanilang immune system sa pamamagitan ng high dosage of vitamin C. Yan ang dapat na gawin. Hindi na kailangan pang malagas ang mga buhok mo, hindi na kailangan manghina ka after effect ng mga chemo radiation. Dito, pinapalakas namin ang pasyente upang sa ganon sila ay uh, sila ay uh, uh, may panglaban sa cancer. So yan ang yan ang treatment modalities namin dito sa sa Tree of Life. Of course, number num, uh, last but not the least, ang stress ay ay nagko-cause ng acid sa ating katawan. Related dyan. So, syempre hindi mo alam kung anong gagawin mo. Naiisip mo may alaga kang big C sa katawan mo. So, may stress ka.
Mm.
So, lalo ka nag-create ng isang acidic environment. So, the first thing to do is really relax and pray what to do, where the Lord will lead you. Dun ka.
Avoid mo ang stress sa buhay mo. So yun ang most and foremost na dapat mong gawin.
Okay. Nabanggit po ni ah, Miss Mirna yung tatlo na talagang kanilang ginagawa sa Tree of Life Wellness Center, no po, yung ah, ah, paglilinis ng colon, tapos yung pag-boost ng vitamin C, at syempre yung juicing therapy. Pero Miss Mirna, dun na uh, going back po dun sa question about malunggay, pwede rin po ba sa juicing therapy yung ah, malunggay? Kasi nung ako nasubukan ko na po yan, medyo ano no, may ma- matalim sa tiyan yung malunggay. So ano yung ah, gumuguhit sa tiyan yung malunggay. So ano yung fruit na pwedeng i-mix for smoothie na magiging friendly siya sa pag-inom?
Okay, ang okay, ang malu ang malunggay ay meron dosage yan. Ibig sabihin, i-blend mo siya ah, sa tubig, gano. At ah, depende kung ilang ilan ang ah, potency niya. So, tignan mo yung pangangatawan mo, pakiramdaman mo kung ito ay kakayanin mo. Ay uh, i- i-dilute mo pa siya, isang shot lang siya three times a day. Yan, yan ay nagiging friendly dito. At of course, may meron tayo ibang mga tinatawag na herbal medicine dito na tinatawag sa amin, chichirika kung meron ka nito. Uh, ito ay pakukuluan mo din. So ang pamamagitan, ang malunggay kasi dito ay aming bineblender with water, no? Ang mga chichirika, guyabano ay ginagawa naman naming tubig. Ano, pakukuluan mo yung dahon, uh, na naka-open ang uh, ang palayok or yung kaldero mo, naka-open siya. thirty minutes lang na i-boil mo and then ilagay mo sa thermos, siyang inom-inumin mo, gawin mong tubig sa mag maghapon, ubusin mo siya, no? Kung maaari nga, isang pitcher a day, gawin mong tubig. So yan ang pamamaraan. Tinatanong mo kung ano pamamaraan sa malunggay, anong malung ano ang friend, malunggay friendly, ibe-blend mo siya sa water. Iba, hindi ko alam kung paano siya naging uh, uh, hindi friendly sa katawan ng ating pasyente. Pero so dilutan mo, ta, uh, lagyan mo pa ng maraming tubig para maging more dilution siya para hanggang sa matanggap ng iyong katawan slowly.
Pwede po bang haluan ng ano, like banana, apple?
Ah, kung banana ang, kasi sa maraming pamamaraan, kung banana ang ilalagay mo, kailangan i-blender mo siya. Oo, tama, pwede yon.
Mm.
Pwede siya banana and malunggay. Maraming malunggay at water. I-blend mo siya. Pero yung shot naman, pero tinatawag na shot, i-blend mo tubig lang with malunggay. So pwede mo lagyan ng banana para siya ay mas palatable or mas matatanggap ng iyong katawan.
Okay. At ah, yung pong sinasabing yung malunggay shot, gaano po karami yung malunggay shot at tuwing kailan po yun?
Ah, dito nga sa amin ay sabi namin three times a day ang malunggay shot. At uh, ito ay dinadilute namin sa tubig, bineblend namin ng malunggay at pagkatapos inilalagay sa isang uh, shot glass at siyang pinaiinom namin sa pasyente. So, ang pasyente ang makakaalam niyan kung siya ay na-tolerate niya yung one shot. Kung hindi niya matolerate, lagyan niya ng more water and less malunggay.
Okay po. Um, doon po sa mga interesado na po, no, gustong ah, ah, mag-avail ng um, service po ng Tree of Life Wellness Center. Siyempre, yun bang ah, ang regalo nila sa kanilang mga sarili o sa kanilang family ay kalusugan, sakto po itong uh, pangregalo. Saan po kayo matatagpuan at ano po ang contact details po ninyo?
Okay. Uh, gusto ko lang sanang i-anunsyo, no, may promo kami ngayong Pasko. Bilang pamaskong handog ng Tree of Life Wellness Center, aming inimbitahan kayong tumawag sa amin at kami ay naglilib, mag, uh, nagbibigay ngayon ng libreng treatment na worth eighty-eight thousand sa isang pasyenteng may cancer. Tawag lang kayo, kung ikaw ay may cancer, na-diagnose ka, uh, kami ay nagtitreat, magtitreat ngayon ng isang libreng uh, treatment na nagkakahalagang eighty-eight thousand. Maaaring ikaw ay uh, maging, siyempre meron mga gagawin sila na dapat na pamamaraan para maka-avail sila ng libreng treatment na nagkakahalaga ng eighty-eight thousand. Ngayong Paskong ito, yan ay aming uh, pamaskong handog sa ating mga listeners dito sa D Z A S.
Wow naman! At ah, may, meron kayong ina-announce din na Christmas party?
Ah, meron kaming uh, Chris, uh, virtual Christmas party. You mean virtual Christmas party? O yan. Meron kaming virtual Christmas party ngayong December, uh, December uh, twenty-one. December twenty-one, kami ay magbibigay ng mga cash prizes at uh, marami kaming uh, pamaskong handog rin. Ano? Isa dyan, meron kaming maaaring isang libreng, libreng cellphone. Yan ay uh, aming one way of saying Merry Christmas, Merry Christmas to everyone. So, may cash prize tayo ng nagkakahalaga ng mga five thousand pesos. Kaya mag-join na kayo sa aming virtual Christmas party ngayong December twenty-one.
Okay, ayan. At syempre, bukod po sa mga ah, cash prize ay marami po kayong matututunan, ano? Lalong-lalo na yung pangangalaga po sa inyong ah, pangangatawan. And we look forward po mga kaagapay na yung sa haba ng inyong pakikinig sa programang ah, Kwentong Kalusugan ay ah, marami po kayong mapulot. Hindi lang mapulot, kundi magamit po ninyo para sa inyong ah, pamilya. Alam po nating lahat ano, na ang, ang kayamanan ay ang kalusugan. Kaya partner po natin ang Tree of Life Wellness Center sa Pamangalaga ng ating pangangatawan, lalong-lalo na kung uh, kayo ay mayroon ng uh, mga karamdaman. At Miss Mirna, mga paalala lang po sa ating mga kaagapay ngayong uh, pag uh, nalalapit na Kapaskuhan.
Okay, ang uh, ang uh, ating paalala sa kanila ay kapag kayo ay uh, nasa hapagkainan na, nakita mo ang mga processed meat, ang mga matatamis, don't look at it, don't touch it, uh, get away from them, do not be tempted. Dahil uh, tandaan natin, ito ay pagkain ng cancer. So wag nating lasunin ang sarili natin ngayong Kapaskuhan upang tayo ay maging malusog.
Okay, maraming salamat po at uh, dito na po nagtatapos ang programang Kwentong Kalusugan. Ako po ang inyong kasama si Jo Cabrera Alabastro.
Ako ay si Mirna Arcega sa Tree of Life Wellness Center.
Hanggang sa susunod na episode ng programang Yes, Miss Mirna, may sasabihin.
Mat- matataw- mata- matatawagan mo kami dito sa eight seven seven six, three seven four two at uh, zero nine four nine, five nine seven, nine nine one one. Uulitin ko, zero nine four nine, five nine seven, nine nine one one at eight seven seven six, three seven four two.
Dito lamang po yan sa programang Kwentong Kalusugan. God bless you po.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.